Morning. So ito yung mga panlaro natin. From pito, ayan, lima na lang. Ito si Salpok. Ito si Stitch, tapos yung checkered, dalawa, tapos isang blue bar. Bali, apat na Y B, nawalan ako ng isang Y B, tsaka isang O B na grizzle. So itong lima na lang, sana wala na mawala dito. So maganda na kondisyon nila, bukas kakarga tayo. C six naman ang bitaw sa linggo. Yan. Okay, tara paliparin natin. Yan, alpasan natin. Tingnan natin yung ano, lipad nila ng lima kung maganda. Ayan, ronda. Ito na yung mga lima natin. Yan, nabawasan ng dalawa. So far, so good naman yung lipad nila. Naglalaro pa. Ayun, oh. Nawala. Yan. Okay naman. Ayun, yun sila. Umakyat na. Ganda. Ganda lipad nila ngayon. So far, so good. Bukas, kargahan na uli. Yun, oh. Yung lima natin, oh. Oh, ha? Oh, ha? Yun, ikot pa.